Hiniling ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang suporta ng Filipino community sa San Francisco, U S A para sa mas matatag at magandang kinabukasan ng mga Pilipino. Ito ang bahagi ng mensahe ng Pangulo sa kanyang pakikipagkita sa Filipino community sa San Francisco pagdating nito sa Amerika nitong Miyerkules ng umaga, oras sa Pilipinas. Ayon sa presidente, bahagi ng adhikain ng kanyang administrasyon na magkaroon ng magandang kinabukasan at maunlad na buhay ang sambayanan, kaya ginawa ng kanyang gobyerno ang lahat ng paraan para sa ikagaganda ng buhay ng lahat ng mga Pilipino. As we begin our mission here in San Francisco, I once again ask our Filipino community in the Bay Area and the Pacific Northwest for your full support as your government works to build a resilient, sustainable, and inclusive future for our people back home, anang Pangulo. Kinilala ni Pangulong Marcos Junior ang mga pagsisikap at kontribusyon ng mga Pinoy sa Amerika sa ekonomiya sa pamamagitan ng four point eight nine bilyon dolyar na remittance ng mga ito sa Pilipinas.